Naglabas ng babala ang Philippine Space Agency kaugnay ng posibleng pagbagsak ng mga debris mula sa rocket launch ng China kahapon.
Breaking news mga kabayan, People's Republic of China nagpakawala ng isang rocket. Mga debris o mga pirasong humiwalay sa rocket na ito sa Pilipinas babagsak. P C G at Philippine Space Agency agad na nagbigay ng malaking babala sa lahat ng malapit sa Panay Island, Catanduanes at sa Philippine Rise kung saan posible raw bumagsak ang mga debris ng rocket na ito. Poland at Pilipinas magsasagawa ng mas marami pang defense cooperation para palakasin ang ating maritime security dahil na rin sa tumataas na tensyon sa West Philippine Sea. Mga barko ng Philippine Navy inihahanda naman ng Pilipinas para ipakita sa buong mundo ang ating kakayahan na ipagtanggol ang ating mga teritoryo. Ako po si Roy Zin, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Nag-issue ng alert warning ang Philippine Space Agency o PhilSA at ang Philippine Coast Guard sa posibleng pagbagsak ng mga debris ng rocket sa karagatang sakop ng Panay Island sa lalawigan ng Catanduanes at ng Philippine Rise o dating Benham Rise. Kinumpirma ng PhilSA na nag-deploy ng Long March four B rocket ang People's Republic of China mula sa Xichang Satellite Launch Center sa Lianshan Yi Autonomous Prefecture ng Sichuan. Ayon sa report, pinalipad ng China ang rocket na ito bandang nine twenty-two ng umaga noong ikatatlo ng Setyembre taong kasalukuyan. Ayon sa ahensya, base sa projection ng rocket na ito, babagsak ang mga debris two hundred forty-three nautical miles at three hundred eighteen nautical miles ang layo mula sa Philippine Rise at Panay Island. Dagdag pa ng PhilSA, ang mga ganitong uri ng rocket ay talagang nag-iiwan ng mga debris katulad ng malalaking tipak galing sa mga booster at fairing na nakadesign na humiwalay sa rocket bago ito pumasok sa outer space. Hindi man direktang tatama ang mga debris na ito sa kalupaan ng Pilipinas, nagbibigay pa rin ito ng panganib lalo na sa mga barko, mga aircraft, fishing boats at iba pang mga sasakyan na dumadaan sa nabanggit na mga drop zones. Saad ng PhilSA, malaki rin ang tsansa na magpalutang-lutang ang mga debris na ito at mapadpad sa baybayin ng ating bansa. Nandyan din daw ang posibilidad ng re-entry o muling pagpasok sa ating atmosphere ng nasabing rocket.
Sinasabi rin ng ahensya na agad i-report sa kinauukulan kung sakaling makakakita kayo ng mga bahagi ng nasabing rocket debris at huwag din daw itong lalapitan dahil nagtataglay ito ng mga toxic substance na delikado para sa kalusugan. Ang Long March four B carrier rocket na ipinalipad ng China ay may bitbit na Yaogan forty-three remote sensing satellite at sinasabing ipinadala ito sa lower orbit ng ating outer space para sa testing of new technologies, partikular na sa mga lower orbit constellations. Samantala, ipinakita ng mga capital ship assets ng Philippine Fleet ang mga makabagong tactical capabilities ng mga armas ng ating mga barko sa isinagawang series of warfare simulation sa bahagi ng Zambales, Bataan at Mindoro Strait. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Fleet na si Lieutenant Giovanni Badidles, isinagawa ang unilateral exercise na ito bago matapos ang buwan ng Agosto twenty twenty-four. Ito ay naglalayon na pataasin ang operational readiness at interoperability ng ating pangunahing mga barkong pangdigma kagaya ng frigates B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna. Nandyan din ang paghahanda ng mga patrol ships kagaya ng B R P Ramon Alcaraz at B R P Andres Bonifacio na nagsagawa naman ng simulation para sa tactical maneuver, formation at communication exchange. Dagdag pa ni Badidles, nakasabay ng mga drills na ito, nagsagawa rin ng anti-air warfare exercises kabilang ang simulation ng missile firing drills ang mga eroplano ng Naval Air Wing ng ating bansa. Ang mga lokasyon kung saan nagsagawa ng military exercises ang Philippine Navy ay matatagpuan sa bahagi ng western section ng ating exclusive economic zone malapit sa pinag-aagawang teritoryo ng West Philippine Sea. Ito ay sa kabila ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng bansang China. Importante di umano ang mga ganitong uri ng naval drills at exercises para masigurong nakahanda ang ating mga barko sakaling kakailanganin ng mga naval operations sa hinaharap. Sa mga nakalipas na mga linggo, nasaksihan ng Pilipinas ang mararahas na mga aksyon ng China, kagaya nga ng sadyang pagbangga at pagsira sa mga barko ng Philippine Coast Guard. Dagdag pa rito, sinabi ng Armed Forces of the Philippines na mas pinaigting na nga ng ating sandatahang lakas ang mga naval patrols at mga air surveillance sa bahagi ng Escoda Shoal. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Navy for the West Philippine Sea, ang military effort na ito ay para suportahan ang operasyon ng B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal na nagsimula pa noong April twenty twenty-four upang pigilan ang ginagawang reclamation ng China sa teritoryo na ito.
Nadiskubre kasi na malaki ang mga napipinsala rito, kagaya nga ng mga durug-durug na ng mga coral na posibleng dahil umano sa oil and gas exploration na planong isagawa ng China. Sa kabila ng marahas na insidente kung saan sangkot sa banggaan ang B R P Teresa Magbanua at ang isang C C G vessel, nanindigan naman ng A F P na kahit pinapalibutan pa ng napakaraming mga barko ng China Coast Guard, P L A Navy ships, mga Chinese tugboats at Chinese Maritime Militia ang barko ng Pilipinas, hinding-hindi aalisin ng P C G ang ating barko sa Escoda Shoal. Sa iba pang balita, nagkasundo ang Poland at ang Pilipinas na mas lalong palakasin pa ang ating defense cooperation at mas palawakin pa ang mga partnership for maritime security. Sa naganap na bilateral meeting sa pagbisita nga sa Pilipinas ni Polish Foreign Minister Radoslaw Sikorski, dito ay formal na ipinahayag ng Pilipinas ang kagustuhan nating magkaroon pa ng mas maraming maritime cooperation kasama ang Warsaw. Sumang-ayon din si Sikorski na dahil nga sa kasalukuyang sitwasyon ng mga geopolitical disputes, kailangan talagang magkaroon ng mas marami pang defense collaboration sa Indo-Pacific region sa pagitan ng ating mga bansa. Sinabi rin ng Polish Defense Minister na ang pagpapanatiling ligtas sa lahat ng bahagi ng South China Sea waterways ay napakaimportanteng hakbangin lalo na sa mga European supply chains at dapat ay maging ligtas ito sa panganib na dulot ng agresibong aksyon ng mga bansa rito. Kung sakali man daw na may sumira sa kapayapaan ng rehiyon, dapat lamang ay panagutin ito ng international community. Hindi man direktang nabanggit ni Sikorski ang bansang China, malinaw na malinaw na ang statement na ito ay patama sa People's Republic of China dahil nga ayon kay Defense Secretary Gibo Teodoro, ang China lamang naman talaga ang promotor sa mga kaguluhang nagaganap sa rehiyon na ito. Nabuo ang diplomatic relations sa pagitan ng Poland at ng Pilipinas noon pang nineteen seventy-three at hanggang sa kasalukuyan nga ay mas lalo pa itong tumitibay. Ang Poland din ang isa sa pinakamalaking supplier ng Black Hawk helicopters ng Pilipinas. Matatandaan na noong June twenty twenty-four, na-deliver na sa bansa mula sa Poland ang unang batch ng Sikorsky S seventy I Black Hawk Combat Utility Helicopter sa Philippine Air Force. Nasa thirty-two Black Hawk helicopters ang binili ng Pilipinas sa Poland bilang bahagi ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Magagamit ang mga unit na ito sa mga search and rescue operation, special military operation at maging aerial combat patrols.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.